Nagsulat ng nakakaantig na mensahe sa kanyang apo na si Lorin Bektas ang proud lola na si Annabelle Rama, na kamakailan ay nagbahagi sa Instagram ng kanyang sariling luxury car. Si Lorin Bektas, anak ng actress na si Ruffa Gutierrez, ay nagbahagi ng isang kahangahangang achievement sa edad na 20, ay buong pagmamalaking ibinahagi ni Lorin sa TikTok na binili niya ang kanyang sariling sasakyan, isang napakagandang Mercedes-Benz GLA 250, at ang mas nakakahanga ay binayaran niya ito ng buo ng cash. Kasalukuyang nasa Mali, California ngayon at nag-aaral doon ang panganay na anak ni Ruffa Gutierrez. Pinayuhan ni Annabelle ang kanyang apo na mag-sign of the cross at mag-pray muna bago niya i-start ang car niya. Congratulations, Lorin Gutierrez Bektas. Before you start your car, make sign of the cross and pray Angel of God to guide you sa lahat ng pupuntahan mo. Ingat, always lock your car and please enroll in martial arts so you will learn to defend yourself. I'm proud of you, Lorin, and also your lolo. Dagdag pa niya, Venice is going to visit you. Nagpadala ako ng small image of Our Lady of Simala. Yan yun nagmimilagro, ito yun hiningi mo sa akin, put it in your car. Dream come true sa'yo iyan na makapag-drive, gayahin mo ang husay ko at ingat ko sa pagda-drive, no violation ako at never ako nag-freeway, puro side street lang. Have a safe driving and always take your vitamins.